Nakakatuwa nga kasi ginawa ni Mother ng mansyon ang mga puppies ni Fiona at eto nga may terrace na sila, napakaluag na ng bahay nila.
Wow!
Binisita nga ngayon ni Mother to mga puppies at nagulat nga siya kasi andito pala si Fiona, nakatago nga lang dito sa may mga damuhan. At sabi ko nga sa inyo, si Fiona palagi nasa loob ng cage tuwing gabi, pero kapag umaga nandito nga siya palagi at dito nakatambay, yun pala gusto niya palaging madilim. Kaya naman itong si Mother hindi na naman nga mapakali kasi nga gusto niya palaging nasa loob ng bahay ng mga puppies si Fiona para nga palagi din siya nakabantay at nakakadede madalas ang mga puppies. Hindi naman nga kasi pwede na si Fiona ay tuwing gabi lang pumapasok sa loob ng mga anak niya. Kasi oo nga sa gabi palagi nakakadede mga puppies anytime nga na gusto nila.
Kasi
At syempre kahit umaga kailangan ganun rin nga nakakadede sila palagi para nga healthy sila at mabilis ring lumaki syempre. Kaya naman itong si Mother talagang gumawa at nag-isip ng paraan kung paano niya na naman kukumpunihin ang bahay nga ng ating mga puppies. Bale dito nga pinuntahan niya nga muna mga puppies para i-check sila, tapos may dala nga siyang kapirasong tabla. Nakakaloka naman itong si Fiona kasi kada pupunta nga tayo sa mga puppies niya, sumusunod nga talaga siya at chinecheck niya talaga kung ano yung gagawin natin. Bale dito nga ito binaba ni Mother muna yung tabla sa gilid at chinek niya yung mga puppies. Tapos sinanggal niya itong mga harang na nilagay natin noon. Yung video nga pala sa unang part, dito nga pala yon at dito nagtatago si Fiona sa damuhan na ito.
yung to
Siguro nga dahil ang gusto niyang pahingahan ay malilom, tapos gusto din nga niya yung madilim na madilim talaga. Ito nga yung itsura ng loob kung saan siya nagsistay, mukha nga dito sa pwesto niya gusto at hindi nga dun sa loob tuwing umaga dahil nga madilim dito.
tap
Tapos sa cage naman ng mga puppy niya ay maliwanag. Kaya naman habang nandito si Mother for the isip nga siya kung ano nga pwedeng gawin dito sa cage ng mga puppies para nga mailipat natin dito para naman mas magstay si Fiona sa loob kesa nga sa labas.
kaya
Kaya naman pagbalik niya sa bahay ay pinanguha na nga agad nila ito nga ang mga playpen na ginamit ng ating pack members. Bala ito nga yung pinaka-fence na ginagamit natin sa kanila kapag nga may nanganganak sa atin at kapag may mga puppies tayo. At since lately wala naman rin tayo nagiging puppy, sabi ni Mother, papamana niya nga daw ito sa ating mga rescues. Kinumpleto pa nga niya yung mga parts kasi yung iba talaga nakahiwalay na at nasa taguan nga ng mga gamit ng ating pack. Bala eto nga marami nga silang piraso since ito nga ay pinagdudugsong-dugsong para alam mo nga kung gaano karami yung kailangan mo depende sa laki ng area. Nung makakuha nga sila ng ilang piraso, ito ibinaba na rin nga po nila iyon. Tapos syempre di pa nila yan diniretso doon nga po sa puppies ni na Fiona kasi ang ginawa nga nila ay nilinis muna.
Tapos
Matagal na rin nga kasi talaga yung nakatago kaya mahalaga na linisin muna bago nga natin ipagamit sa mga puppies.
syempre
Syempre naman kahit sabihin natin mga aspin niya mga yan, kailangan pa rin malinis tayo pagdating sa kanila. Lalo't alam naman natin na ang mga puppies talaga ay may pagka-sensitive.
medyo
Medyo matagal rin nga paglilinis sa mga to kasi isa-isa po nila yan na kinukuskus para nga talaga ma-make sure na malinis siya.
siya
Tapos syempre after nilang nilisin lahat po ng mga yan ay kanila na rin nga pong binlower para mas madali rin nga na matuyo. Habang binoblower naman yan, si Mother Nga tinawag na ang ating mga kuyas para nga ipalipat yung bahay or yung pinaka-cage ng ating mga babies. Pala ito nga binubuhat na nila, tinilapit nga lang nila ito dito sa area kung saan nga sumusuot itong si Mama Fiona since dito talaga yung spot na gusto niya.
Wala nga silang taga-video nung time na to kaya talagang inilagay lang muna ni mother dito sa kahoy itong camera para maipakita sa inyo kung paano nila ipinasok to sa loob.
Pinush nga lang nila ng pinush ang cage papaloob para nga magkasya talaga siya. Tapos mapapansin nyo rin na medyo madilim na nga talaga siyang tingnan kapag dito nga nakalagay.
Tapos
Tapos sa mga paa nga niya, nilagyan nga lang ni mother ng mga kalang-kalang na bato para nga ma-make sure na pantay po yung mga puppies at makadede ng ayos. Pero huwag kayong mag-alala kasi nakaplano na talaga si mother na palitan nga itong cage ng mga puppies na to at magpagawa nga siya ng mas maganda pa. Kasi nga itong cage na to mukhang bumibigay na rin nga sa dami na nga ng mga nakinabang at nakagamit dito ng mga puppies at mga stray dogs. Tingnan nyo at medyo marami-raming bato rin nga na ilagay nila dyan para nga ma-make sure na pantay yung pinakasahig niya. Kapag kasi hindi pantay yung sahig, minsan ay hindi talaga makalakad yung mga puppies at makapunta nga sa dede ng kanilang mama.
Ha?
Habang fina-finalize naman ang pag-aayos niya, tingnan niyo itong si mother nagumpisa na nga latagan itong pinaka-cage. O diba noon nga ay box lang ginamit pero ngayon latag na nga nilagay. Tapos eto naman hinihila nga nila itong pinaka-cover ng mga damo-damo at halaman.
Man.
Mahalaga nga rin yan para nga taklob na taklob talaga itong cage ng mga puppies na to at ma-feel nga ni Mama Fiona na safe yung mga puppies niya dito at nakatago. After naman noon, kinuha na nga ni mother itong fence na gagamitin natin. Tapos isinabay na rin nga niya itong mga puppies. Yes po, wala po sa cage ang mga puppies nung binuhat syempre. Kasi nga syempre hindi tayo pwede mag-ayos kung andun ang mga puppies kasi nga mabubulabog rin sila kaya pinasok muna sa loob ng mansyon.
Pre.
Dinala na rin nga ni mother yan dito sa taas. O diba napakalakas siya talaga yung may dala lahat. Tapos gaya nga ng sabi ko sa inyo, kada pupunta talaga tayo dito nakasunod nga itong si Mama Fiona pero tinitingnan nga lang talaga niya tayo.
You?
Hindi nga talaga siya pumapasok sa loob kaya naman kada nga ilalagay ni mother itong mga puppies, pinapakita rin nga niya kay Fiona para magets nga niya binabalik na ulit yung mga puppies kahit nga kinukuha natin dito. Pakikita rin nga daw ni mother sa inyo itong isang to kasi mulat na nga daw agad yung mata niya. At actually siya pa nga lang daw yung nag-iisa na mulat yung mata. Ayan tuloy pinanggigilan ni mother tong puppy na to dahil nga cute na cute siya dito ngayon na mulat na nga siya lalo.
Pino?
Nakita pa nga niya kay Mama Fiona na mulat na daw itong puppy niya pero feel ko naman alam na ni Mama Fiona yan.
N.
Anyways, ang time na to si Mama Fiona ay nakatingin nga po mula dito sa may mga damuhan at palagi nga siyang ganyan, nakamasid lang kung ano yung gagawin natin sa mga junakis niya. Mukha nga pinapayagan niya rin nga talaga tayo na tulungan natin siya at syempre yung mga puppies rin niya.
Pero
Pero eto nga tingnan nyo, gaya ng sabi ko sa inyo, tinitingnan nga lang niya pero di naman talaga siya pumapasok sa loob tuwing umaga.
Ka?
Maya-maya pa ito nagmerienda break nga muna sina mother kasi may dumaan nga dito na nagtitinda nitong mga mais. After naman noon, diretso na nga ulit sila sa trabaho at ang ginawa nga muna nila ay finigure out nila ang pagbubuo ng fence na ito. Medyo matagal na rin nga kasi nung huli natin itong nagamit at medyo mahirap rin nga ikabit yung pinakapinto na part nito. Pero nung maayos na nga, sinukat lang ni mother kung gaano ba kalaki yung gagawin nila at after nun saka nga nila kinumpuni na yan.
Yan.
Tuwang-tuwa nga ako nung time na to kasi tingnan nyo talagang ang ganda na nga tingnan ng cage nila tapos talagang may terrace pa. At ang mga ganda nga rito Dahil sa terrace na to kapag medyo malaki na nga sila at nakakalakad na, pwede nga silang lumabas dito para mag-potty since mas maganda na hindi sila magpa-potty doon mismo sa pinaka-cage.
Pa. Pwede
Tinanggal nga lang rin nila itong kapiraso ng wood na nandito para nga hindi masaktan kapag humiga si Fiona dito.
nila.
Nung maayos naman nila itong pinaka-fence, ang sunod naman nilang gagawin ay syempre lalagyan nga ito ng bubong.
To. Syempre.
Syempre mahalaga na may bubong ito para nga kapag umulan na hindi nga mababasa si Mama Fiona or ang mga puppies kapag nakakatambay na nga sila dito. Nung una rin nga tabla muna yung nilagay ni Mother pero hindi carry, kaya nga kahon na sunod niyang nilagay.
To. Kay.
Kineri naman ang kahon pero sabi nga niya papalitan din nga niya to soon kasi nga kapag umulan talagang mababasa nga ito at masisira. Pero pansamantala nga lang daw ito, tapos dinoble pa nga niya at ginamit niya yung mas maganda pang kahon sa pinaka-outer layer, tapos sa kanya nga ito binutasan para maitahe or maitali niya nga itong pinakakahon na ito mismo dito nga po sa mga fence para hindi siya basta matanggal kahit humangin man na malakas.
Pero.
O diba kahit kahon nga lang minimake sure ni Mother na matibay nga yan at nakatali pati nga po itong tabla para nga po hindi delikado para sa mga puppies or kay Mama Fiona.
S.
Nung maayos na nga ni Mother, ito na nga po ang itsura niya sa ngayon. O diba talagang malawak na nga ang space sila at pwede nang tumambay si Mama Fiona sa loob. Kita nyo rin na nga na madilim na sa loob ng mga puppies at sana naman ay magstay na si Mama Fiona dito.
To.
Pumasok pa nga itong si Mother sa loob at tingnan nyo, kasyang-kasya nga siya at siguradong kasya din naman si Mama Fiona. Kinuha rin nga niya itong mga puppies para nga maipakita din kay Mama Fiona na nandito yung mga puppies niya at hindi nga siya matakot pumasok dito sa loob.
Fiona. Loob.
Tapos eto na nga itsura nila dito, nakakatuwa kasi akala mo talaga nagbabahay-bahayan lang sila dito ng mga puppies. After naman noon, nilinis nga lang ni Mother itong mga ginamit.
Tapos.
Tapos hinanap niya nga itong si Mama Fiona ulit para nga pasunod din dito sa taas.
Tinuturo.
Tinuturo nga ni Mother na nandun pa rin yung mga puppies niya kahit nga may bagong harang na. Very good din naman itong si Fiona kasi maya-maya pa umakyat na rin nga siya para i-check out nga kung ano yung ginawa natin sa bahay ng mga Junakis.
Niya.
Nakakatuwa rin nga yung reaction niya kasi noong una parang di niya ma-figure out kung paano niya pupuntahan yung mga anak niya.
Pero.
Pero maya-maya pa tingnan niyo, pumasok rin naman siya at mukhang approve nga sa kanya. Update ko na nga lang kayo sa mga susunod kung magsistay ba talaga siya dito ng matagal tuwing umaga.